Masipag, matyaga, matiisin. Karaniwan ang mga salitang ito na ginagamit upang ilarawan ang mga magsasaka. Angkop lamang sapagkat kailangan talaga ang ganitong mga katangian upang makatagal ang isang individual sa hirap ng gawain sa kabukiran.
Ayon sa two thousand twenty-two Selected Statistics on Agriculture and Fisheries, agrikultura ang pangunahing kabuhayan ng higit sampung milyong Pilipino.
Ang ibig sabihin nito, halos isa sa kada sampung Pilipino sa kasalukuyan ay magsasaka. Nakalulungkot lamang isipin na sa kabila ng bilang na ito, pitumumpung porsyento sa kanila ay walang sariling lupang napagtatamnan.
Masipagsasaka lang ako. Hindi ko sarili yung apit. Mahirap, talagang mahirap na mahirap.
Idinadaing nila ngayon ang taas ng presyo ng gastusin sa bukid.
Mahal ngayon yung ano, pataba eh. Saka patubig.
Mahirap, ma'am, kasi lahat ng gastusin ay sarili mong uh, binibili.
Bukod sa gastusin sa bukid ay kalbaryo sa mga magsasaka ang pinsalang dulot ng mga kalamidad na nakaaapekto sa kanilang ani at kita.
Nung nakaraang habagat, sira ng tanim namin dahil ang palay namin, nagkataong lumalabas yung ano, butil ng panahon ng malakas na ulan. Kaya nasira yung ano, pananim namin.
Kapag sa ganitong panahon na tagulan, tapos maraming bagyo na dumarating, ang aming tinatanim ay nasisira dahil sa mga kalamidad. Kaya binibili yung mga pananim. Kaya mahirap po, ma'am. Pag uh, walang kita, wala rin pakain sa mga anak namin. Tapos walang income na pumapasok. Lalo na ngayon, nagmamahalan na yung mga bilihin.
Pag amihan, yung iba, pambayad ng utang, yung matitira, na kakainin namin.
Pag walang kita, ma- <laughs> nangungutang na lang, ma'am, para maitaguyod yung pamilya, ma'am. Kahit anong hirap, eh, kakayanin para sa ganun ay mapagtagumpayan kung yung kahirapan, ma'am.
Kaya malaking ginhawa ang naidulot ng isinagawang lingap sa mamamayan ng Iglesia Ni Cristo kamakailan lamang sa Tagudin, Ilocos Sur. Kahit papaano ay naibsan ng T E C ng mga magsasakang naimbitahan rito at nabigyan sila ng panibagong pag-asa sa buhay.
Maraming salamat po ang pagkukonsulta at saka yung bigas na binigay.
Maraming maraming salamat po sa kapatid na Iglesia dahil sa maraming tulong na uh, naibigay sa aming magsasaka dito sa Tagudin at saka doon sa amin sa Suyo.
Nagpapasalamat din po kami sa medical mission na binigay ng Iglesia Ni Cristo sa amin. Malaking tulong na po, lalong-lalo na sa aming mga mahirap na pamilya.
Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa programang PASUGO. Samahan po ninyo kami ng kapatid na Ron sa gagawin po naming pagtalakay.
Bumati muna tayo, kapatid na Christian, sa ating mga taga-subaybay.
Opo.
Binabati po namin ang mga sumusubaybay sa amin, dyan po sa Cagayan de Oro, dyan po sa Bukidnon, at baka kayo po, meron kayong babatiin.
Mm, maging yung mga taga-subaybay po natin dyan sa Cavite.
At binabati po namin ang lahat ng walang sawang sumusubaybay po sa amin, hindi lamang po dito sa aming ating bansa, kundi maging sa mga nasa ibayong dagat. Welcome po sa programang ito.
Mga mahal naming taga-subaybay, dahil po sa patuloy na paglubha ng kahirapan na nararanasan po ng maraming tao sa mundo, ay may iba't iba silang sinisisi na pinagmumulan po nito. Ang iba po ay sinisisi ang patuloy na digmaan ng magkakalabang bansa. Ang iba po ay ang matitinding kalamidad, gaya po ng malalakas na lindol, bagyo, pagputok ng bulkan, pagbaha, idagdag pa po riyan ang mga peste sa mga pananim at maging sa hayop.
Totoo ang lahat na yan, kapatid na Christian, di ba? Ang mga yan ang nagiging dahilan kaya patuloy na lumulubha ang kahirapan.
Opo.
Subalit, ang isa sa mga pangunahing dahilan kaya maraming tao ang naghihirap sa kanilang pamumuhay ay ang katamaran.
Totoong totoo yan, kapatid na Ron. Kaya dapat itong bakahin o labanan, di ba?
Mm.
Sapagkat napakalaking pinsala ang nagagawa nito, hindi lamang sa pamumuhay, kundi sa buhay mismo. Ano pong katunayan, kapatid na Ron, mula po sa pagtuturo ng Biblia, sino ba ang unang pinipinsala ng taong tamad?
Mahalagang malaman natin ang kasagutan. Mga kaibigan, pakinggan po natin ang nakasulat dito po sa ikalawang Tesalonika tres Gs. Pakinggan po natin. Kahit noong nariyan pa kami, ganyan na ang aming utos sa inyo. Huwag kumain ang sino mang ayaw magtrabaho.
Mga kaibigan, ayon po sa talatang ating binasa, ang unang pinipinsala po ng taong tamad ay ang kanya po mismong sarili. Bakit po? Ayon po kay Apostol Pablo, ano po ang karapatang nawawala sa mga taong ayaw magtrabaho o tamad? Ang sabi po niya, huwag kumain ang sino mang ayaw magtrabaho.
Mga kaibigan, ano po ba ang mangyayari sa tao kapag hindi kumain? Manghihina, di po ba? Magkakasakit at mamamatay. Kaya nga tama lamang na sabihin ang unang pinipinsala ng taong tamad ay ang kanya mismong sarili. Alamin po natin mula sa pagtuturo ng Biblia, kapatid na Ron, anong batas ng Diyos ang nilalabag ng mga taong tamad kaya wala silang karapatang kumain?
Dito naman po, mga kaibigan, sa Genesis, ang talata po ay tres disisiyete, ganito po ang nakasulat, pakinggan po natin. Sinabi naman niya kay Adan, sapagkat nakinig ka sa iyong asawa at kumain ng bungang ipinagbawal ko sa iyo na huwag mong kakanin. Sinumpa ang lupa dahil sa iyo. Pagpapagalan mo ang lahat ng iyong kakanin mula rito sa lahat ng araw ng iyong buhay. Mga kaibigan, ang ating Panginoon Diyos po ang naglagda ng batas na ito pagkatapos na ang mga unang tao ay magkasala. Sinabi niya kay Adan na pagpapagalan mo ang lahat ng iyong kakanin mula rito sa lahat ng araw ng iyong buhay. Ano po ang dapat nating mapansin? Ang batas na ito po ng ating Panginoon Diyos ang unang nilabag ng mga tamad. Kaya sa ating Panginoon Diyos po, unang nagkakasala ang mga tamad. Mga taong may kakayahan namang magtrabaho, physically fit, di ba?
Opo.
Mentally capable naman, subalit ayaw magpagal dahil po sa katamaran.
Mm-hmm. Mga kaibigan, ano pa po ang dapat maunawaan ng mga tamad? Na hindi lamang ang kanilang buhay ang kanilang pinipinsala o ginagawa ng masama dahil sa kanilang katamaran, kundi maging ang kanilang pamumuhay. Bakit? Kapatid na Ron, paano po ba nakapipinsala sa pamumuhay ang katamaran?
Alamin natin, mga kaibigan, pakinggan po natin muli ang pagtuturo ng banal na kasulatan dito naman po sa Kawikaan, diyes kwatro. Ganito po ang ating mababasa. Ang mga kamay na tamad ay nagpapaging dukha sa tao. Mga kaibigan po namin, hindi po ba ito nga ang nakikita natin sa maraming mga pangyayari? Wala pong taong umasenso o umunlad ang pamumuhay dahil po sa katamaran. Ang totoo, kapatid na Christian, kahit pa may mga tao na uh, napamanahan ng kayamanan ng kanilang mga magulang.
Mm-hmm. Opo.
Subalit, dumating yung panahon, nakita natin na naghirap dahil hindi naman pinagyaman yung kabuhayang kanilang minana, eh dahil nga ron sa kanilang katamaran.
Mm-hmm. Ano kaya dahilan, kapatid na Ron, bakit yung pagiging tamad ay nagpapadukha sa tao? Ayon sa Biblia, ano ba ang isa sa mga karaniwang inuugali ng mga taong tamad?
Pakinggan naman natin, mga kaibigan, ang nakasulat dito naman po sa Kawikaan sais, nuwebe hanggang onse, ganito po ang ating mababasa. Hanggang kailan, taong tamad, mananatili sa higaan? Kailan ka babalikwas sa iyong pagkakahimlay? Sandaling tulog, kaunting idlip na lang. Sandaling paghalukipkip, pag-iinin sa higaan. At itong kahirapan sa iyo ay daratal, katulad ng mandarambong, para bagang magnanakaw. Mga kaibigan po namin, ang isa po sa mga karaniwang inuugali ng mga taong tamad ay ang pagiging mahilig sa pagtulog. Kahit hindi panahon ng pagtulog, ayaw umalis o bumangon sa higaan. Ayon po sa banal na kasulatan, ano po ang tiyak na darating sa taong tamad? Ang sabi po, itong kahirapan sa'yo ay daratal, katulad ng mandarambong, para bagang magnanakaw.
Mga kaibigan, ito po ang kasawiang palad ng mga tamad. Hindi po sila makatatakas sa kahirapan. Mananatili silang dukha. Naghihirap na nga po ang mundo, eh kung tamad pa ang tao, paano po siya makakawala rito? Sana po ang katamaran ay hindi po masumpungan sa atin. Bakit hindi dapat masumpungan, kapatid na Ron, ang katamaran sa sino man sa atin, lalo na sa mga pangulo ng sambahayan?
Pakinggan naman natin ang kasagutan ng banal na kasulatan dito po sa Efeso four twenty-eight. Pakinggan natin. Ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw. Sa halip, magtrabaho siya at gamitin ang kanyang kamay sa anumang gawaing marangal upang may maitulong sa mga nangangailangan. Ano po ang ipinag-uutos dito ng ating Panginoon Diyos sa pamamagitan po ni Apostol Pablo? Ang sabi po, magtrabaho siya at gamitin ang kanyang kamay sa anumang gawaing marangal upang may maitulong sa mga nangangailangan. Mga kaibigan po namin, sana po napansin natin na sa Diyos unang nagkakasala ang ayaw pong magtrabaho na may kakayahan namang magtrabaho. Subalit, sa anong uring hanap buhay o trabaho po dapat magpagal? Ang sabi po, magtrabaho at gamitin ang kanyang kamay sa anumang gawaing marangal.
Mm-hmm. Eh, kapatid na Ron, paano ba malalaman kung ang hanap buhay o trabaho eh marangal? Kasi iba-iba yung batayan ng iba dyan. Eh. Sabi ng iba, pagka daw malaki yung kita, eh yun ang marangal.
Hmm. Ay, hindi po ganoon, kapatid na Christian. Dapat maunawaan ng ating mga taga-subaybay, uh, hindi sa laki ng kinikita masasabi kung uh, marangal yung hanap buhay, kundi kung walang nalalabag na batas una ng uh, gobyerno, lalo na ng batas ng atin pong Panginoon Diyos.
Ayun, opo. Opo. Mm-hmm.
Kaya eh, napakasamang uh, pagmulan ng ikinabubuhay ay yung, halimbawa, yung pagiging snatcher, hold-upper, illegal recruiter, yung drug pusher at marami pang iba.
Mm-hmm. Sama, oo. Mm-hmm. Eh, sino naman, kapatid na Ron, ang unang dapat na magsikap sa paghahanap buhay?
Ah, narinig natin kanina, ano po, yung mga pangulo ng sambahayan. Eh dahil ayon sa binasa rin natin talata kanina, upang may maitulong sa mga nangangailangan.
Mm-hmm. Mga kaibigan, bawat isa po sa atin ay may mga pansariling pangangailangan. Kung pamilyadong tao naman, may mga pangangailangan din ang kanyang pamilya, lalo na po ang mga anak. Hindi lamang po ang pananagutan ng magulang ay pakainin at bihisan ng kanilang mga anak, kundi mabigyan po ng mabuting edukasyon para po sa kanilang kinabukasan. E paano po matutugunan ang kani-kanilang mga pangangailangan kung tamad at ayaw magtrabaho ang pangulo ng sambahayan? Gayong siya po ang may pananagutang maghanap buhay, di po ba? Kaya nga ang utos po, magtrabaho at gamitin ang kamay sa anumang gawaing marangal. Kapatid na Ron, paano ba dapat harapin ng sino man ang anumang gawaing marangal?
Pakinggan naman natin mga kaibigan, ang nakasulat naman po dito po sa Ecclesiastes nuwebe diyes, ganito po ang pagtuturo ng Biblia. Ano man ang ginagawa mo'y pagbuhusan mo ng iyong buong makakaya. Sana po ay ganito ang maging uri ng pagtatrabaho ng lahat. Ibinubuhos ang buong makakaya. Bakit po mahalaga yon? Sapagkat doon po manggagaling ang ating ikabubuhay. Eh, marapat lamang na tumbasan natin ito ng kasipagan. Di po ba, kapatid na Christian?
Opo.
Huwag iyong kung pumapasok sa trabaho ay pahuli-huli at kung magtrabaho naman ay parang ano pa baga.
Hmm.
Sabi nga ay nagpapalipas lang ng oras. Masama yon. Kaya ano po ang nangyayari tuloy dun sa iba? May trabaho na, eh naaalis pa.
At walang nagpapatrabaho, kapatid na Ron, na matutuwa sa trabahador na tamad.
Mm-mm, wala.
Kaya upang hindi ito mangyari sa sino man, ano ang ipinayo ni Apostol Pablo kung ano ang dapat na maging uri ng paggawa na dapat makita sa mga nagtatrabaho?
Pakinggan naman natin ang nakasulat dito po sa Efeso sais, sais hanggang siyete. Ganito po ang ating mababasa. Huwag kayong magtrabaho ng mabuti kung kailan lamang nakatingin ang inyong Panginoon at magbubulakbol kapag hindi na siya nakatingin. Magtrabaho kayo ng mabuti at magtrabaho ng masaya sa lahat ng panahon.
Mga kaibigan po namin, sa pagtatrabaho, dapat po na mataas ang uri ng paggawa. Hindi po kaya lamang pinagbubuti ang pagtatrabaho ay kung may nakabantay o kung wala na ay nagbubulakbol lamang. Kaya pagbutihin po ng mga kinauukulan ng pagtatrabaho. Ang sabi nga po sa talatang ating binasa, eh, magtrabaho kayo ng mabuti at magtrabaho ng masaya sa lahat ng panahon.
Lalo po pagka nga ngayon, mga kaibigan, na hindi lahat eh nagkapalad na magkatrabaho. Yung iba nga po may trabaho na eh nawawalan pa. Kaya samantalahin po ng mga may trabaho na pagbutihin ito at gawing may kasayahan. Yayamang dito rin po kinukuha ang para sa pangangailangan maging ng sambahayan. Kaya kailangan ay maging masipag ang tao, lalo na po ang mga magulang. Kapatid na Ron, ano ang tinitiyak ng Biblia na ibubunga sa pamumuhay ng taong masipag?
Mahalagang malaman natin ang kasagutan. Pakinggan natin ang nakasulat naman po, mga kaibigan. Dito po sa Kawikaan diyes kwatro hanggang singko, ganito po ang ating maririnig. Ngunit ang masisipag na kamay ay nagdadala ng kayamanan. Ang nagtitipon sa tag-init ay pantas na anak. Ngunit siyang natutulog sa tag-ani ay kahiya-hiyang anak. Mga kaibigan, kung nais nating mapagtagumpayan ang kahirapan, dapat nating labanan ang katamaran. Sapagkat ayon po sa banal na kasulatan, ang masisipag na kamay ay nagdadala ng kayamanan. Ang totoo po, at marahil ay sasang-ayon kayo sa amin na marami ng katunayan sa pangyayari na may mga taong dukha, hindi mataas ang inabot na pag-aaralan. Subalit naging masagana dahil po sa kasipagan.
Kaya napakahalaga po ng kasipagan, mga kaibigan. Lalo na nga po ngayong pandemya. Marami po tayong maiisip na pagkakakitaang marangal para kahit paano po eh, may maipangtusto sa pangangailangan. Subalit kapatid na Ron, sapat na ba ang maging masipag para sumagana? Ano ang dapat na ilakip ng tao sa kanyang kasipagan?
Ang pagiging masino po. Ang sabi nga po sa talata na binasa natin kanina, kapatid na Christian, ano po, yung nagtitipon sa tag-init ay pantas na anak, ngunit siyang natutulog po sa tag-ani ay kahiyahiyang anak.
Ayun. Mm-hmm.
Mm-hmm. Mga kaibigan po namin, napakahalaga po na ilakip sa kasipagan ng pagiging masinop, sapagkat malaki man po ang kinikita, kung hindi naman masinop o maayos ang paggugol, eh hindi rin po uunlad ang pamumuhay.
Kung tinuturuan man tayo ng Biblia na magpakasipag upang umunlad ang buhay at pamumuhay at huwag masadlak sa kahirapan, saan naman po tayo inaasahan ng Diyos na lalong magpakasipag?
Ganito po ang ating mababasa, mga kaibigan. Pakinggan po ninyo, dito po sa Roma dose onse, ganito po ang ating maririnig.
Magpakasipag kayo at huwag maging tamad. Buong puso kayong maglingkod sa Panginoon. Mga kaibigan po namin, kung tayo man po ay nagpapakasipag para po sa ating pang-araw-araw na pangangailangan at ito naman po ang nararapat, subalit lalo po tayong dapat na magpakasipag sa paglilingkod sa ating Panginoon Diyos.
Bakit kaya, kapatid na Ron, ano ba ang ibubunga kung higit sa lahat ay magpapakasipag tayo sa gawang paglilingkod sa Panginoon?
Narito po ang itinuturo naman ng banal na kasulatan. Pakinggan naman natin ang nakasulat dito po sa unang Korinto fifteen fifty-eight. Pakinggan po ninyo. Kaya nga, mga kapatid kong minamahal, kayo'y magpakatatag at huwag matitinag. Magpakasipag kayo sa mga gawain ng Panginoon. Yamang alam ninyong hindi mawawala ng kabuluhan ang pagpapagal ninyo sa Kanya. Napansin po ba ninyo, mga kaibigan, ang atin pong kasipagan sa paglilingkod sa Diyos? Ang sabi po sa talatang ating binasa, hindi mawawala ng kabuluhan. Hindi po masasayang ang lahat ng pagpapagal sa paglilingkod sa ating Panginoon Diyos sapagkat ito po ay may malaking pakinabang. Kaya nga, mga mahal naming taga-subaybay, ang mga kaanib po sa Iglesia Ni Cristo, eh hindi lamang po tinuturuan na maging masipag po sa pag-aaral, sa pagtatrabaho, sa pagninegosyo, kundi tinuturuan po na lalong magpakasipag sa pagsunod sa mga kalooban ng Panginoon Diyos. Gaya po ng ah, pagsamba, pakikipagkaisa sa iba't ibang aktibidad sa Iglesia na inilulunsad po ng tagapamahalang pangkalahatan. Sapagkat kami po ay sumasampalataya ng amin pong mga pagpapagal ay hindi po mawawalan ng kabuluhan.
Mga kaibigan, dito po namin kayo nais na makasama sa pagsunod at paglilingkod sa Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo. Tandaan po natin lagi na kung tayo po ay magsisikap at magpapakasipag, lalo na sa tunay na paglilingkod sa Diyos, tayo po ay mapapabuti. Sapagkat tinitiyak po ng Biblia na ito'y maghahatid sa atin ng mga biyaya at pagpapala ng Diyos. Sana po ay nakatulong na muli ang mga aral ng Diyos na atin pong narinig upang kahit tayo ngayon ay nasa panahon ng kahirapan, makaaasa naman tayo ng pag-unlad sa buhay na ito sa pamamagitan po ng pagtulong ng mapagmahal na Diyos.